Yan, welcome to my vlog. Ito na naman po si Mang Boy, mga idol. Yan, nasa Naguilian, La Paz, Abra po tayo. Dito po sa Mikihan na ito. Dito naman po tayo, susubukan natin, mga idol, ang kanilang miki. Kung masarap ba o hindi. Ayan guys. Yan, sulong-sulo ni Mang Boy ang magmimiki ngayon. Ito ang location. Yan, solo ni Mang Boy, arkilado mga idol. Yung kanyang pagmimiki dito. Ayan, hello po madam. Ano lang. Ano ba yung tawag doon? Semi lang? Oo, para ano.
Nawanan, basit, ang ginabatin, kuya.
Semi lang yung akin para ano. Ito po yung mga kalabkab nila mga idol. Ayan, yung price nila nandito siguro. Ayan, habang tinetempla po yung miki natin, eh, titignan natin yung price ng kanilang paninda mga idol. Ayan, ito pala. Ayan. Oh. Yan guys. Ang mikihan dito po sa Naguilian, La Paz, Abra. Ayan. Arkilado ni Mang Boy mga idol. Kaya ayan, subukan po ninyo ang magmiki po dito. At try natin mga kaibigan ang kanilang miki. Yan, salamat mga idol sa inyong panonood. Ayan, at titignan natin. Ayun, ang napakainit na sabaw mga kaibigan. Yan guys, pwede pa hong ano, humirit niyan pagka gusto mo pa. Ayan, okay, kukunin ko na lang. Salamat. Paalam, madam.
Thank you.
Thank you sa mikihan. Ayan, try nyo po mga idol. Yan guys, may bawang pa siya oh. Yan. Kompleto mga idol. Para mas masarap, lagyan din natin ng ano, paminta. Ng paminta po natin. Oh. Yan. Yan, kain po tayo mga idol. Magandang araw.